Pag-alok ng mag-inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas.
Kinontra ni Congressman Marcos, anya, hindi totoo, walang basihan at walang maitutulong sa bayan ang mga sinabi ng kanyang tiyahin. Mapapatunayan daw ng kanyang mga pinsan na hindi totoo ang mga alegasyon. Masakit daw para sa kongresista na kailangang magsinungaling ng senadora para lang anya sa political ambitions. Masakit din daw para sa nakababatang Marcos na itinakwil ng senadora ang kanilang pamilya. Sabi pa ni Congressman Marcos, hindi ito asal na isang tunay na kapatid. Sinagot ngayong umaga ni Senador Imee Marcos ang pahayag ng pamangking si Congressman Sandro Marcos. Ayon sa senadora, gustong paingayin ni Congressman Marcos ang usap-usapang hindi anya siya tunay